Yan oh. Ito yung binili ko na ano na tag one ringgit. Bali bumili ako ng ano ng twenty, twenty-five na piraso. Tapos ito oh. one ringgit din ito. Ang ganda siya oh. Yan oh. Ang ganda yung kulay niya. Yan siya. Yan oh. Tapos ito, one ringgit din ito. Ayan. Bali twelve something lang sa ano. Pero maganda siya, bestida. Yan, type ko siya eh. Yan. Tsaka ito, puro long sleeve ito guys. Ito, twenty na piraso. Kasi kanina, habang nagla-live ako, may nakita akong ano, nag-request na bilhan ko daw sila. So, bumili ako. Yan, twenty-five na piraso. Kasi, may ano dito eh, may extra large at saka large lang ata yun. Ayun oh, extra large yan. Mga ano yan guys, mga, anong paano to, yung long sleeve. Yan. Yan. Yan ang binili ko. Tapos ito. Ito. Yan. Tagwa one ringgit lang yan guys. Yan. Tapos ito, maganda rin ito. Yan oh. May ano pa siya. Ayan. Hindi siya babasagin pero ito yung pinaka-the best na ano, yung parang plastic siya na ano. Ayan. Ayan, naririnig yung tunog niya. Ayan. Bumili ako ng ano, ng yan, anim siya. Maganda kasi ang style niya guys. Ayan oh. Magandang style niya. Tsaka bumili ako ng ano, yan. Mag, bumili ako. Nagustuhan ko sila guys. Ayan, dalawa yung binili kong ganito. Ayan. Tapos ito.